Hello Virgo! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, gabay, energy para sa darating na tatlong buwan ng twenty twenty-three Money, Love, Career for Virgo. Unahin natin ang inyong money and career, Virgo. Okay. Wow! <laughs> The Lovers, the Sun. So, para sa inyong career, money and career, ano, ah, may para, parating dito na bagong uh, trabaho, bagong, um, negosyo, ah, may i-open kayong bagong business or bagong trabaho, may papasukan kayong bagong trabaho at maganda talaga yung pasok ng pera sa inyo. Andito ang ating The Sun, no? Um, andyan din yung ating Page of Swords na sina-, sinasabi kung may bagong mang parating na trabaho, bagong negosyo, no? Um, pag-isipan mong mabuti to ha, before kang, um, ba, before ka mag-decide, ano, pag-isipan mong mabuti. Um, lahat ng anggulo kailangan mong pag-isipan, pero sinasabi naman na napakaganda niyang paparating sa'yo and kailangan may mga celebration nga kang ang mangyayari dito, no, and success ang mangyayari, no, pag tinanggap niyo yung mga offer na yan. Yan, talagang maganda yung pasok sa inyo ng inyong kaperahan dito, Virgo. Wow, napakaganda ng inyong reading. Ang daming darating na blessing sa inyo, Virgo. Ang kailangan nyo lang, i-spend nyo wisely ang inyong kaperahan, tanggapin nyo ng maayos ang inyong mga bagong career, may promotion na mangyayari. So, tignan naman natin para sa single in a relationship, may ka-live-in partner, and sa married couple. Isa pa. Okay. Um, para sa mga The Hermit, ano, single. So, <laughs> wow, may divine inspiration kayo dito. May mga makikilala kayo ngayong tao na talagang mai-inspired kayo sa kanila, no? Magiging crush nyo, liligawan nyo, and alam nyo, napakagaan ng loob nyo sa kanila, no? And ang isa pa doon, um, mai-enlight kayo, mai-enlighten kayo, no? Mai-enlighten niya kayo. So, ayan, siya yung magiging inspirasyon nyo talaga, and lahat kung ano man yung mga, ano, no, yung, um, hinahanap mo sa isang tao, nasa kanya na talaga. So, para sa mga in a relationship, ano, um, may mga ka-live-in partner, ayan, may mga May mga magpo-propose dito na hindi nyo gusto, parang mapipilitan lang kayo dahil ayaw nyong mapahiya yung tao. Kung ano man yung mga proposals na marireceive nyo or may mga pangako na may mga gust-, mga pinangako ka sa iyong partner na hindi mo naman talaga gusto. Ayan, parang napipilitan ka lang. And we have here para sa mga married couple, ayan, King of Pentacles. Um, may karelasyon kayo na napakatigas ng ulo, ayaw, hindi na makontrol sa mga kung ano-anong pinaggagawa, no? Pag lalong-lalo na pagdating sa kaperahan, hindi nyo siya makontrol. May addiction ba ang nararanasan dito? May third party ba? Ayan. And parang for some of the couple, ano, parang ano na kayo, alam mo yun, parang nauubusan na kayo ng pera. Yung mga sinisave nyo para sa inyong mga anak, para sa inyong, para sa inyong future, ayan, nauubos niya na. Grabe, hindi niya iniisip yung, kung ikaw man to, hindi mo iniisip yung mga, uh, mga anak mo, no? Hindi mo iniisip yung bukas. Ayan, nawawalan ka na ng control. So, tignan pa natin. Para sa single. Oops. Okay, para sa single, ano, uh, ayan. Sabi ko sa'yo kanina eh, ang dami mong marireceive talagang ano, blessings ngayon. It's either tulong ng kaibigan mo, sa trabaho mo, ano, napakadami. So, sinasabi ng ating Six of Pentacles, no, kung may mga nangangailangan ng tulong nyo, maging generous ka, pwede mong i-share yan sa mga nangangailangan. Dahil napakalaki yung makukuha mo sigurong pera dito or blessings, no? It's either pwede yung iba sa inyo manalo pa ng <laughs> loto, no? Or kung ano man yan. So, we have here the... At kung yung taong makikilala mo, ano, siguro siya rin yung magbibigay ng ginhawa sa buhay mo. Ano, tutulungan ka niyang maiahon sa hirap, ayan. So, we have here the Nine of Pentacles. So, ayan nga, no. Um, for some of you, yung sinasabi kong proposal kanina, no. Um, ayan. Parang ano talaga, yung iba sa inyo, i-accept nyo man yung proposal, pero pagdating sa pagdalawa na lang kayo, baka mapag-usapan nyo pa yan at hindi pa matuloy kung ano man yung mga, um, plano pa, plano nyo, no? Kung ano man yung para sa inyong kasal or what, ano. Hindi siya mapag-uusapan nyo ulit yan at mapo-postpone or mabavanish na lang, wala, parang hindi pa ready, parang ganon, ano. We have here the Two of Wands. Kung ano man yang hindi mo makontrol na <laughs> tao sa buhay mo, ano.
Sinasabi ng ating the Two of Wands na kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya mo yang pasunodin sa'yo eh. Kulang ka lang talaga sa ano eh. Um, para kasi ikaw, ano, Virgo, tahimik ka lang tao. Try mo kayang daldalan yung kapartner mo, ano. Try mo naman siyang takutin paminsan-minsan. Baka kasi akala niya okay ka lang na, yung okay ka lang kasi ng okay, no? Hanggang nasanay na siyang hindi mo siya pinapakialamanan. Baka it's time naman na ilabas mo na yung ikaw talaga, no? Na kailangan mo na siyang pagsabihan, kailangan mo nang magalit, no? So, we have here the moon. So, may message tayo dito na, ayan, be careful of seeing things that are, that are not there. So, siguro nga sa mga karelasyon nyo to eh. Apat lumabas na cards, ano? And siguro nga itong taong to is masyado nang may naa-addict sa isang bagay, ano, na akala niya mas malaking pera pa yung makukuha niya sa, ano, sa ginagawa niya ngayon, pero hindi, mauubos at mauubos lang yung ipon mo. Kung ano man yung ginagawa mo, baka may mga sa business, sa sugal, kung ano man yan na nag-i-invest ka. Ayan, huwag ka masyadong maghangad ng malaking pera, um, Virgo, okay? And tignan pa natin more messages para sa ating Virgo. Okay. We have here food and the travel. So, for some of you, mag-ingat kayo sa mga pagkain kinakain ninyo. Ayan, baka, alam mo yun, may mga nararamdaman na kayong sak- sakit, pero dahil sa gusto nyong kumain ng kumain ng kumain, ayan, hindi, hindi nyo na iniingatan yung sarili ninyo. But for some of you, ano, talagang, ayan, imbis na ibili mo ng pagkain kung ano man yan, no, para sa pamilya mo, na ibibigay mo pa sa ibang tao, yung pera na kasyasya mo sigurong pera, no, tinutulong mo pa sa iba. Sinasabi ng card na i-priority mo yung pamilya mo, no. It's okay na magbigay, pero wag naman yung sobra-sobra at may limit, may ano lang, malimitado lang, ano. Then, we have here the travel. For some of um, you guys, may travel kayong um, mangyayari sa last of, last three months of the year, ano. And tingnan pa natin for Virgo, stress less card.
<clears throat> Watch a movie. Okay, for some of you, ayan ang kailangan natin. So, um, sa mga sitwasyon na nangyayari ngayon, masyado na kayong nai-stress. Ayan, baka kailangan nyo naman ng manood ng sine with your ano, partner, ano, para mabigyan nyo naman sila ng oras. Um, kasi sa panonood din ng movie, pag nagbi-business ka, marami ka rin dyang makukuhang mga idea, um, kung ano-ano mang lesson, ano. So, yun lamang, um, Virgo. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.